Dahil sa mga pinaggagawa ni Gu Xuanchen sa formation ng Illusion Realm, napansin naman ito ni Din Miaoen. Tinanong naman ng alagad ang kanyang Dean na kung okay lang ba raw ito. Sinagot naman ito ng Dean na gulat na gulat niyang nasabi na mayroong nilalang raw na nagwasak ng kanyang Illusion Music Zither. Sa kanyang mga narinig mula sa Dean kaya natanong na lang niya na kung totoo ba raw ang sinabi sa kanya ng Dean na mayroong nilalang ang nagwasak sa Illusion Music ng Zither ng Dean. Dahil doon kaya pasiga ng Dean na sinabi na kailangan raw nilang hanapin ang taong iyon. Habang ang isang bantay naman ay walang kaalam-alam sa pinaggagawa ni Gu Xuanchen dahil sa kanyang maling iniisip ay pinapaalis niya na ang ating bida. Sumunod naman rito si Gu Xuanchen at napaisip siya na madali lang raw niya na naintindihan ang rhythm ng music na kapangyarihan ng heaven kaya oras na raw na umalis siya. Napaisip na lang ang alagad na napaalis raw niya ang ating bida ng walang problema ngunit ang hindi niya alam. Sumigaw naman rito si Din Miaoe na kung sino ba raw ang nagwasak sa kanyang illusion music ng zither. Narinig naman nila ito kaya napasabi na lang ang alagad at hindi ito makapaniwala na mayroong nagawang mawasak ang illusion music zither ng Din. Pati si Zixu ay gulat na gulat rito dahil raw ginamit niya na raw ang kanyang buong lakas makasurvive lang sa impact ng illusion music ng zither ngunit may nagwasak rito ng ganon-ganon lamang. Lumapit naman ang Dean sa kanila at nagtanong ito tungkol kay Zixu. Sinagot naman ito ng bantay na si Zixu raw ang nag-iisang nakasurvive sa batch nito. Nagsalita naman rito si Zixu na nagawa lang raw niya na makasurvive sa nilalabas ng illusion music zither ng Dean ngunit wala raw siyang kakayahan na mawasak ito. Pinakalma naman ito ng Dean at wag raw ni Zixu maliitin ang sarili nito at kung gaano raw kataas ang naintindihan ni Zixu ay ipakita raw ito sa kanya. Kaya nilapag na nga ng alagad ang zither na gagamitin ni Zixu kaya nahiya naman rito si Zixu. Pero sinubukan pa rin niya ito at gagawin raw niya ang kanyang makakaya at nagpatugtog na nga ito. Matapos nun sinabihan naman ng Dean si Zixu na dahil raw sa nagawa nito ay magiging personal disciple niya na ito kaya dahil doon nagpasalamat naman rito si Zixu. Ganun pa man raw kahit hindi raw si Zixu ang nagwasak sa kanyang illusion music ay napatanong na lang ito na kung may kahinahinala ba raw na taong na nagawang mawasak ang kanyang illusion music. Narinig naman ito ng alagad. Kaya ito'y napaisip na lang at kung mayroon ba raw siyang napansin na kahinahinala. Ngunit pinagpawisan na lang siya sa kanyang napagtanto at napatanong na lang ito na kung ang nilalang ba raw na kanyang pinaalis na si Gu Xuanchen ang nagwasak sa illusion music ng Dean. Maya-maya pa napagtanto naman niya ang kanyang maling nagawa dahil ang nilalang raw na ating bida ay inaakala niya na hindi ito naapektuhan ng music ay dahil sa hindi ito nakikinig sa music kaya ito ay pinaalis niya, ngunit ngayon ay napagtanto niya na si Gu Xuanchen ang nagwasak sa illusion music ng Dean dahil sa walang kahirap-hirap nito na hinarap ang music ng Dean. Sa mga sinasabi ng alagad narinig naman ito ng Dean kaya nasira niya ang zither na nasa kanyang harapan dahil sa galit. Kasabay din na nag-utos ang Dean na hanapin raw nila ang taong yun. Sinunod naman ito ng kanyang alagad.
Punta naman tayo sa ating bida habang ito'y naglalakad naisip na lang niya na dahil raw sa kanyang pagwasak sa music zither ng Dean ay nakakuha raw siya rito ng ilang kaalaman. Bigla naman nagparamdam ang nilalang na ikinulong ni Gu Xuanchen sa pavilion ng Secret Map of the Stars at nagsalita ang nilalang na gaano ba raw siya katagal ikukulong ng ating bida at kung mag-usap na lang raw sila ng masinsinan ng ating bida at mayroon raw siyang mahalagang balita na ipagpalit niya sa kay Gu Xuanchen at kung hindi raw ito makikinig sa kanya ay ang Young Miss raw ay hindi na ito makikita pa ni Gu Xuanchen. Dahil sa kanyang narinig tungkol sa Young Miss nagkainteresado naman rito ang ating bida. Kaya nagpunta na ito sa loob ng Secret Map of the Stars kung saan nakakulong ang nilalang. At kasabay din na nagtanong si Gu Xuanchen na kung ano ba raw ang mahalagang ibabalita sa kanya ng nilalang. Masaya naman rito ang nilalang at nasabi na lang nito na sa wakas raw ay nagpakita na ito sa kanya. Nagsaad ang nilalang na ang Young Miss raw ay nasa panganib ngunit ang kanya raw mapapayo sa ating bida ay basahin raw muna nito ang hawak niyang libro bago ito magpunta sa Young Miss. Sabi pa ng nilalang na dahil raw sa naabsorb ng ating bida ang napakagandang musika ng Dean ay ang Secret Map of the Stars ay nakagawa ng isang libro sabay din niya itong binigay sa kay Gu Xuanchen. Sinuri naman niya ang libro kaya naisip niya na ang libro raw ay mayroong nakasulat rito tungkol sa Tao Rhyme ng music. Habang ito'y sinusuri ng ating bida ay nakita naman niya ang simbolo ng tao sa libro. At sinisimulan niya na nga ito na mapag-aralan. Ang teknik raw na nakasulat sa libro ay magkatulad ito sa Yin-Yang Heavenly Book at pareho lang raw ito ng pinanggalingan at napakamisteryoso raw ang mga nakasulat sa Yin-Yang Heavenly Book. Nagsimula na nga siya na suriin ang mga nakasulat doon. Matapos noon ay pinag-isa niya na ito para makabuo ng isang bagay. Habang ito'y nagku-cultivate ng mga kaalaman, lumabas naman doon ang nilalang para pagmasdan ang mangyayari. At nabuo na nga ni Gu Xuanchen ang isang libro. Ang libro raw na ito ay tatawagan raw ito na Endless God Evolving Technique. Sinimulan na nga ni Gu Xuanchen na makultivate ang Endless God Evolving Technique. Sa mga nasasaksihan ng nilalang napasabi na lang ito na kung gumagawa ba raw ang ating bida ng bagong teknik o di kaya ay base lang ito sa Yin-Yang Heavenly Book. At wala pa raw na nagtangka na gawin ang ginagawa ni Gu Xuanchen ng nakalipas na isang milyon na taon. Kaya kung ang ating bida ba raw ay ubod ng yabang. Bigla naman sumabog ang malakas na aura ni Gu Xuanchen. Kaya napatanong na lang ang nilalang na kung nagsimula na nga ba ang ating bida na mag-ensayo o mag-cultivate. At nung kamakailan lang raw ay natutunan raw ni Gu Xuanchen ang extraordinary technique at ngayon ay pinapataas nito ang Yin-Yang Heavenly Book kaya napatanong na lang rito ang nilalang na kung tinatangka ba ng ating bida na madominate o mangangibabaw sa kanilang mundo. At nagtaka pa siya rito na si Gu Xuanchen raw ay hindi pa ito nakakultivate ng God kaya bakit raw nito nagagamit ang imahe na Phantom of Dharma o ang malaking imahe na ginagamit ng ating bida.
Bigla naman na lumiliwanag ang mga mata ng Phantom of Dharma. Napasabi ang nilalang na sa kanya raw nasasaksihan ang Phantom of Dharma raw ni Gu Xuanchen ay biglang tumibay kaya napatanong na lang ang nilalang na umangat ba sa Dharma Realm ang Phantom of Dharma ni Gu Xuanchen ng isang araw lang. Bigla naman nagpakawala ang Phantom of Dharma ng isang atake. Matapos sa pag-atake hinawi naman ni Gu Xuanchen ang kanyang kamay para kunin doon ang nilalang. Kaya ito'y patungo na sa ating bida habang ito'y parang naggulong-gulong at nagsisigaw. Kasabay din na hinawakan ito ni Gu Xuanchen sa leeg, sabay din na tinanong niya ang nilalang na kung ano ba ang ibig sabihin ng nilalang na nasa panganib ang Young Miss at sabihin raw ng nilalang ang totoo sa kanya. Napasabi na lang ang nilalang na ang ating bida raw ay pinacultivate niya ito rito para ito'y atakihin niya ng palihim, ngunit hindi raw niya inaasahan na sobrang lakas raw ni Gu Xuanchen kaya pinakalma na lang niya ang kanyang sarili para makausap si Gu Xuanchen at mapakalma ito. Kaya pinaliwanag niya na sa ating bida na dahil raw sa kinalaban ni Gu Xuanchen ang Lin family o si Lin Qin ay tiyak na maghihiganti ito at magdala ito ng mga tauhan para atakihin ang Young Miss. Kaya dahan-dahan na siya binitawan ng ating bida. At sabay napaisip na lang siya na pagkatapos raw ng klase ng Young Miss ay oportunidad na ito ni Lin Qin para atakihin ang Young Miss. Punta naman tayo kung saan nag-aaral ang Young Miss. Magtatanong pa sana ang Young Miss sa kanyang dean. Ngunit inunahan na ito ni Lin Qin at kinuha na niya ang pansin ng dean at nagsabi ito na mayroong itatanong raw siya sa dean. Nakikilala naman ito ng Young Miss na si Lin Qin na nakalaban nila nung nakalipas lang ang ilang araw. At inaliw na nga nila Lin Qin ang dean para ito'y makaalis rito at hindi nito makita ang kanilang binabalak na masama. Habang ang Young Miss naman ay napasabi na lang siya sa kanyang pag-iisip na hindi raw niya alam kung ano ang ginagawa rito ni Lin Qin. At sana raw hindi ito gumawa ng gulo, sabay naghanda na ito ng apoy para mag-refine. Ngunit nabigla na lang ang Young Miss rito dahil ang alchemy cauldron ay sumabog na sa kanyang harapan. Kaya napasigaw na lang ito dahil sa pagsabog sa kanyang harapan. Sabay din itong nilapitan ni Lin Qin at nagsalita na kung ano ba raw ang mali sa Young Miss. Bigla naman nakaramdam siya ng pagkahilo kaya napatanong na lang ito na kung ano ba raw ang nangyayari. At ang kanyang katawan raw ay umiinit habang si Lin Qin naman ay pangiting napaisip ito na dahil raw sa lason kung bakit umiinit ang katawan ng Young Miss. Kaya sinabihan niya na ang kanyang mga kasamahan na lumabas na raw sila dahil tapos na raw siya rito. At nilapitan na nila ang Young Miss at tinanong ito ng isa na kung ano ba raw ang mali na nangyayari sa kanilang junior sister na Young Miss na kung ito ba raw ay nalason ng alchemy at sabi pa ng isa na tutulungan raw niya ang Young Miss na magamot ang lason nito dahil may alam raw siyang napakaganda na alchemy method at napakita na raw niya ito dati sa klase. Napasabi na lang siya sa kanyang pag-iisip habang ito'y pinagpawisan na siya raw ay nahihilo at bumibigat na raw ang kanyang pakiramdam kaya hindi na raw niya kinakaya pa at babagsak na raw siya. Hindi naman ito nagkamali sa kanyang inisip dahil bumagsak na ito sa misa.
Sabay din itong binuhat na nila at magmadali raw silang umalis. May biglang umatake naman sa kanila, at tinamaan ang lalaki na nagbubuhat sa Young Miss. Kaya nabitawan nito ang Young Miss at napatanong na lang si Lin Qin na kung sino ba raw ang umatake. Si Gu Xuanchen pala ang dumating at umatake sa kanila at nagsaad ito na kukunin raw niya ang mga buhay nila Lin Qin. At nagkaharap na nga sila Lin Qin at ang ating bida. Nakilala naman niya ang dumating kaya ito'y pinagpawisan na lang. Habang ang mga kasamahan naman ni Lin Qin ay walang kaalam-alam sa lakas ng ating bida kaya tinawag nilang baliw si Gu Xuanchen. Kasabay din niya itong inatake at mas mabuti raw na ang ating bida ay magdasal na lang. At patungo na nga ang atake niya sa kay Gu Xuanchen at nagtatahol pa ito. Sinabayan naman ito ng ating bida gamit lang ang dalawang daliri nito at nagsaad ang ating bida na umalis raw ito sa kanyang harapan. Nagtama na nga ang kanilang atake kaya nabigla na lang ang lalaki sa kanyang nasasaksihan na lakas ng atake ni Gu Xuanchen. Pati na rin si Lin Qin at isang kasamahan nito ay nakaramdam rin ng takot dahil sa bagong lakas ng ating bida. Nagsisigaw na ang kasamahan ni Lin Qin na wag raw siyang patayin nito at sabay din itong humingi ito ng tulong sa kanyang mga kasamahan ngunit hindi naman nakahimik ang kanyang mga kasamahan dahil sa takot. Kaya nagpanik na ang mga kasamahan ni Lin Qin, sumisigaw ito na tumakas na raw sila ngunit pinakalma naman sila ni Lin Qin at kung bakit raw nagpapanik ang kanyang mga kasamahan at hindi pa raw nila nabali ang kamay ni Gu Xuanchen. Sa mga narinig ng ating bida napasabi na lang ito na kung tatakbo ba raw sila. Kasabay din itong umatake sa mga kasamahan ni Lin Qin kaya napalingon na lang rito si Lin Qin sa kanyang mga kasamahan na pinag-aatake ni Gu Xuanchen. Dahil sa nangyari tinanong ni Lin Qin si Gu Xuanchen na kung ano ba raw ang ginagawa nito at binalaan pa niya ang ating bida na wag raw itong lumapit sa kanya. Ngunit tinitigan lang siya ni Gu Xuanchen ng seryoso at nagpalabas pa ito ng malakas na aura. Kaya natakot na lang si Lin Qin rito at pinagpawisan. Kahit na natatakot si Lin Qin ay pinalakas pa rin niya ang kanyang loob at sinabihan niya si Gu Xuanchen na wag raw itong mag-isip dahil raw nanalo lang raw ang ating bida noon dahil sa swerte kaya ipakita raw ni Gu Xuanchen ang lakas nito sa kanya kasabay din itong umatake. Ngunit pinigilan lang ito ng ating bida gamit lang ang sarili nitong kamay. Matapos mahawakan ni Gu Xuanchen ang kamao ni Lin Qin, ay tinapon niya na ito sa sahig kaya nagkabitak-bitik na lang ang sahig doon at sinabihan pa ito ng ating bida na wala raw itong karapatan na magtapang-tapangan sa kanyang harapan. Kaya napaubo na lang doon si Lin Qin ng dugo at dinaramdam nito ang kanyang pinsala na natamo. At di pa nagtatapos ang kanyang kinakaharap na kalbaryo dahil tinapakan pa ni Gu Xuanchen ang mukha nito kaya ito ay napasigaw na lang. Nagsalita naman ang ating bida na nakakasuklam raw si Lin Qin kaya kung ano ba raw ang gusto nitong party ng kanyang katawan na puputulan ni Gu Xuanchen kaya nanginginig na napasabi na lang si Lin Qin na nono. Mayroon naman dumating doon at nagsalita ito na nakakahiya raw si Lin Qin.
Napalingon na lang si Gu Xuanchen rito at hindi na nagsalita. Biglang tinawag naman ni Lin Qin na cousin ang dumating at iligtas raw siya nito sa kamay ng ating bida. Ang dumating pala ay si Lin Feng, isang direct disciple ni Din Miaoen at ito ay isa sa mga cousin ni Lin Qin. Habang si Gu Xuanchen ay ginagamit nito ang Aura Sword ay lumapit naman doon si Lin Feng. Kasabay din niyang hinawakan ang buhok ng Young Miss at nagsalita ito na hindi niya raw sila gusto, ang kanila raw mga ability o kakayahan ay katamtaman lang raw. Dahil sa pinaggagawa ni Lin Feng sa Young Miss ay di naman ito nagustuhan ni Gu Xuanchen kaya biglang inatake na ito ng ating bida. Napansin naman ito ni Lin Feng. Patawang nagsabi si Lin Feng na naglakas loob raw si Gu Xuanchen na kumilos laban sa kanya. At kung kilala ba raw siya ng ating bida at kasabay din na nilabas at ginamit niya na ang kanyang zither. At nagpakawala na nga si Lin Feng ng pag-atake gamit ang zither sa kay Gu Xuanchen. Napaisip naman rito ang ating bida na ang atake raw ni Lin Feng ay magkatulad raw ito sa illusion music ng zither ni Din Miaoen, ngunit bahagya raw na mayroong magkakaiba ang kanilang mga atake. Sabay din na naghanda na siya ng atake para ipangtapat sa atake ni Lin Feng. At dali-dali na itong sumugod at napaisip na gayon paman kahit raw gaano raw na magkaiba ang kanilang mga atake. Sabay din na inaatake na ng ating bida ang pinakawalan na atake ni Lin Feng. Kaya ito'y nahati na lang sa dalawa ng walang kahirap-hirap. Dahil sa nangyari napasabi na lang si Lin Feng na isa lang raw alipin si Gu Xuanchen pero nagawa niya ito kaya edad-asal raw niya ang ating bida dahil sa nagawa nitong mag-hard work. Pero kung kakalabanin raw siya nito kasabay din itong nagpakawala naman ng malakas na pag-atake gamit ang zither. At nagpalabas ito ng maraming kabalyero na magkatulad sa illusion music ng zither ni Din Miaoe. Nagsaad pa rito si Lin Feng na dahil sa ginawa ng ating bida ay nakadesisyon na raw siya. Kinutya naman ito ni Gu Xuanchen na kapag si Lin Feng raw ang gagamit ng illusion formation na ito ay masasayang lang raw ito kay Lin Feng. Dahil hindi raw kayang mamaster ni Lin Feng ang ganitong formation kahit isang porsento lang. Kasabay din na nagpalabas si Gu Xuanchen ng atake na katulad sa kay Lin Feng ngunit ito'y napakalakas na. At pakikitaan raw niya si Lin Feng ngayong araw na ito ng totoong kapangyarihan ng formation at nagpakawala ng puwersa ang ibon na atake ni Gu Xuanchen. At walang kahirap-hirap lang na tinalo ng atake ng ating bida ang atake ni Lin Feng. Sa mga nasasaksihan ni Lin Feng nagulantang na lang ito at nagsalita pa ito na impossibly raw ito na mangyari. Kasabay din na inatake na siya ng ating bida kaya siya ay natilapon na lang at napasigaw na lang ito sa sakit.
At nagkabitak-bitek naman ang kanyang pinagmamalaki na zither. At hindi pa dyan nagtatapos dahil bumangga pa ito sa pader. Kaya lumabas na lang ang mga dugo sa kanyang bibig. Nagulat na lang si Lin Feng sa pagkawasak ng kanyang zither. Napasabi na lang ito na ang kanya raw magic weapon na zither ay ginastusan ng malaking halaga ito ng kanyang Lin family para ito'y kanyang magamit. Dahil doon napaiyak na lang ito sa galit at halos lumabas na ang mga mata nito at paano ba raw naglakas ng loob ang ating bida na gawin ito sa kanya at kung hindi ba raw siya kilala ng ating bida dahil siya raw ay ang direct disciple ni Din Miaoen at mayabang pa niyang sinabi na isang salita lang raw niya ay mapapalayas niya na si Gu Xuanchen rito sa Zilua Academy. Nagsalita naman si Gu Xuanchen rito na sa kaso raw na ito ay hindi na raw ito magagawa ni Lin Feng, sabay din itong naghanda ng atake. Kaya natakot at naalerto na lang rito si Lin Feng. Umatake na nga ang ating bida at nagsaad ito na patatahimikin niya na raw si Lin Feng kaya wala na raw makakapagsabi sa mga nangyayari rito, kaya napasigaw na lang si Lin Feng sa ating bida na wag raw nitong gawin ang binabalak nito sa kanya. Habang patungo na ang pag-atake ni Gu Xuanchen sa kay Lin Feng, ay napasigaw na siya sa kanyang bantay na si Old Mo at tulungan raw siya nito. Tumugon naman rito si Old Mo at hinarap niya na ang atake ng ating bida at nagsabi na isang kapirasong basura lang raw si Gu Xuanchen. Kasabay din itong umatake para mawasak niya ang atake ni Gu Xuanchen. Kaya na-alerto na lang ang ating bida at pinagmasdan lang niya muna si Old Mo. Ito ay ang bantay na ni Lin Feng na si Old Mo at nasa Dharma Realm na ito at nagsalita si Old Mo na nagkamali raw si Gu Xuanchen na binangga na tao. Nagutos si Lin Feng kay Old Mo na pagpiripirisuhin raw nito ang ating bida at gusto raw niyang makita ang mapait na kamatayan ni Gu Xuanchen. Mayabang naman na sinabihan ni Old Mo si Gu Xuanchen na sumunod raw ito at mag-ingat na raw ito sa susunod nitong buhay at sabay din itong naghanda ng atake. Si Lin Feng raw ay ang eldest son kaya paano raw ito nagawang saktan ng isang aso lang na katulad ng ating bida, kasabay din itong umatake. Sinagot naman niya ito na kung totoo ba raw ang mga sinasabi ni Old Mo sa kanya kaya wawasakin raw niya si Old Mo at sabay din itong naghanda ng kanyang Azura Dragon Sword. Kasabay din itong sumugod. Napangiti na lang rito si Old Mo at sinabayan niya ang ating bida. At dahil sa kumpiyansa si Old Mo sa kanyang lakas ay sinalo niya na ang atake ni Gu Xuanchen gamit lang ang kanyang kamay. Pinuri naman ni Old Mo ang espada ni Gu Xuanchen kaya nagbitaw ito ng salita na iwan na raw ng ating bida ang espada nito sa kanya at baka maawa pa siya rito at hindi niya papatayin agad ang ating bida. Ngunit pangiti naman itong sinagot ni Gu Xuanchen na kung mayroong kakayahan ba raw si Old Mo na makuha sa kanya ang espada ay kunin na lang raw niya ito sa kanya. At biglang napaso si Old Mo ng espada ng ating bida kaya ito'y napasigaw na lang sa sakit.
Kaya ito'y napa-atras na lang. At napasabi na lang siya na kung ano ba raw nangyari sa Asura Dragon Sword ni Gu Xuanchen dahil nagawa raw nito na mawasak ang kanyang energy barrier na ginamit niya sa kanyang kamay. Nagtanong naman ang ating bida rito na kung hindi na ba raw gusto ni Old Mo ang kanyang espada dahil ito'y huminto na sa pagkuha sa kanyang espada. Napasabi na lang rito si Old Mo sa kanyang pag-iisip na kung ano ba raw klaseng method ang ginagamit ni Gu Xuanchen at kung bakit raw ito napakalakas. Bigla naman lumitaw ang ating bida sa harapan ni Old Mo habang ito'y nanlilisik ang mga mata kaya dahil rito na bigla si Old Mo. Kasabay din itong inatake ni Gu Xuanchen kaya napasigaw na lang si Old Mo sa kanyang natamong pinsala. Habang ito'y napaatras na lang ay napaisip na lang siya na ang kanya raw artifact na ginagamit na silk cloak na gawa sa silk thread ng isang mythical beast na isang celestial silkworm. Dagdag pa niya na kahit raw ang pinakamalakas na atake ng isang normal na Dharma Realm ay hindi ito basta-basta lang mawasak. Sinabihan naman siya ni Gu Xuanchen na kung dito na raw natatapos ang lakas ni Old Mo at habang si Old Mo ay napamura na lang ito sa kanyang masamang kinakaharap at napaisip pa ito na ang kayamanan raw na silk cloak ay bigay ito sa kanya ng head ng Lin family at ito'y napakamahal kaya kapag raw masisira ito rito ay nangangamba raw siya. Kaya habang hindi pa nawasak ang kanyang silk cloak na kayamanan ay dali-dali na itong tumakas. At kinuha niya si Lin Feng at napaisip ito na hanggat wala pa raw gusot ang ating bida o pagkakataon na mapatay niya ito ay mas mabuti raw para sa kanya na tumakas na lang muna. Pati na rin si Lin Chin ay kinuha niya na para isama niya sa pagtakas at napaisip pa ito na bukas raw ay ere-report niya raw ito sa Lin family para si Gu Xuanchen raw ay para ito'y magdurusa sa kamay ng Lin family. Napatawa na lang siya rito at kung nais ba raw nila Old Mo na tumakas. Dali-dali naman rito sila Old Mo na tumakas. Di naman ito hinayaan ni Gu Xuanchen kaya naghanda na ito ng atake para mapigilan niya ang pagtakas nila. Kaya na-alerto na lang rito si Old Mo habang hawak-hawak niya ang dalawa. Napasabi na lang siya sa kanyang pag-iisip na huli na raw na tumakas dahil parating na ang atake ni Gu Xuanchen sa kanila at sinisi niya ang dalawang talonan na si Lin Chin at Lin Feng dahil raw sa dalawang ito ay nangyari ito sa kanila. Naisip na lang niya na wala na raw siyang mapakita pa na kakayahan. Kaya wala na raw siyang pagpipilian pa kundi harapin na lang niya ang pag-atake ni Gu Xuanchen. Kasabay din na ginamit niya ang kanyang malaking amahi na Phantom of Dharma para ipangsangga sa atake ng ating bida. At hindi raw siya naniniwala na mawawasak ito ni Gu Xuanchen gamit lang ang isang atake. Tumama na nga ang atake ng ating bida sa Phantom of Dharma ni Old Mo.
At di naman tinablan ang Phantom of Dharma ni Old Mo sa atake ni Gu Xuanchen. Kaya nabuhayan ng loob si Old Mo at napatawa na lang ito at nagsalita na napakalakas raw ng atake ng ating bida, ngunit nung nakaharap nito ang kanyang Phantom of Dharma ay hindi man lang ito nakapinsala kahit balat man lang ng kanyang Phantom of Dharma. At ito raw ay nakakatawa ngunit ang kanyang Dharma Phantom ay natutumba na. Napansin naman ito ni Old Mo kaya ito'y pinagpawisan na lang at nagtaka kung bakit ito nangyari. Nahati na nga sa dalawa ang pinagmamalaki niya na Dharma Phantom kaya napasabi na lang ito na impossible raw itong mangyari. Nagulantang na lang siya dahil hindi niya na magamit ang kanyang Dharma Phantom at napatanong na lang ito na kung nawasak ba raw talaga ng espada ni Gu Xuanchen ang kanyang Dharma Phantom. Kaya nasabi na lang niya na may mali raw sa method na ginagamit ng ating bida kaya nanginginig itong napatanong na kung ang extraordinary technique ba raw ang ginagamit ni Gu Xuanchen. At nagtanong rin ito na kung sino ba raw talaga ang ating bida at sabi pa niya na buong buhay raw niya ay nag-cultivate lang raw siya ng kanyang Dharma Phantom. Pero hindi raw ito kailangan kaya kung maari ba raw na patakasan na lang raw siya ni Gu Xuanchen. Di naman ito pinakinggan ng ating bida at inatake niya na ito at habang nanginginig si Old Mo ay dumating naman doon sila Din Meoen at sabay din na pinigilan niya si Gu Xuanchen sa gusto nitong gawin. Nakinig naman rito ang ating bida kaya ito'y napahinto na lang. Nabuhayan naman ng loob si Lin Feng at lumapit na ito sa kanyang master Din Meoen para humingi ng tulong. Bigla naman na napansin ni Zixio ang Young Miss na nahihirapan. Kasabay din niyang itong nilapitan at Jin Aisang nagsalita ito na kung okay lang ba raw ang Young Miss at may dala raw siyang healing pill rito. Gumising naman rito ang Young Miss habang ito'y nahihirapan. Kaya tinanong na ito ni Din Meoen na kung ano ba raw ang nangyayari rito. Sinagot naman ito ng Young Miss na pininsala raw siya nila Lin Chin at buti na lang raw ay dumating si Gu Xuanchen para iligtas siya. Nagsalita naman rito si Lin Feng na wag raw makinig ang kanyang master sa mga kalukuhan na sinasabi ng Young Miss. Di naman ito pinakinggan ni Din Meoen at sinampal niya si Lin Feng at naglakas loob pa raw ito na tawagin siyang master nito kaya lumabas na lang ang mga dugo sa bibig ni Lin Feng. At ito'y napatalsik na lang sa pader. Nagsalita naman rito si Lin Feng na makinig raw sa kanya ang kanyang master dahil na set up lang raw siya nila. Sinagot naman ito ng kanyang master Din Meoen na kung ano ba raw ang paliwanag ni Lin Feng sa love poison sa Young Miss. Kaya tiningnan naman ni Lin Feng ang Young Miss. At naintindihan naman niya ang nangyayari sa Young Miss. Nagsaad si Din Meoe na hindi raw siya isang klaseng nakakahiyang kontrabida kaya ngayon raw ay hindi niya na raw gustong makita pa si Lin Feng sa kanyang harapan at napamura pa sa pag-iisip ang Din dahil sa maruming nagawa ni Lin Feng. Pasiga na sinabihan ni Lin Feng ang kanyang master na hindi raw siya nito na maaring i-abandon nito dahil raw nag-utos na ang Din na maging disipolo siya ng Din at ang kanya raw Lin family ay gumagastos raw sa loob ng sampung taon para mabigyan ng regalo ang kanyang master Meoen.
Pinagalitan naman siya ng Dean at sinabihan pa siya ng Dean na mapangahas at kailan pa raw siya nakatanggap ng masamang regalo mula sa Lin family. Kasabay din na inatake niya si Lin Feng kaya ito'y napaubo na lang ng dugo. Minura na lang ni Dean Miaoen sa kanyang pag-iisip si Lin Feng at napasabi pa ito sa kanyang isip na isa raw bulag si Lin Feng dahil binangga nito ang isang eksperto na si Gu Xuanchen na kung hihilahin ba raw siya ni Lin Feng pababa sa tubig ang tulad raw ni Lin Feng ay dapat nang paalisan. Sinabihan ng Dean si Gu Xuanchen na kahit raw ganun ang nangyari ay isa paring direct descendant ng Lin family si Lin Feng kaya kung mamatay raw ito sa kanilang Zilua Academy ay wala na raw silang mapapaliwanag rito kaya kung maaari raw na hindi na lang ito patayin ng ating.